Pagkatapos ng halos 3 buwan, nakabili muli ako ng mga barya pandagdag sa aking koleksyon. At sa oras na ito, ang aking mga biniling barya ay nanggaling sa lungsod ng Parañaque na nagkakahalaga ng ₱100. Bago muna ito, nandito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa Numista. Ang Numista ay isang poksapot na maaari kayong mag-track ng inyong mga koleksyon ng mga barya, salaping papel, mga isyong pantasya ng mga barya o mga token. Gayon din sa pagbibigay ng impormasyon nito. Ako ay hindi nagbibigay ng sponsor nito, ngunit aking nirerekomenda para sa mga kolektor na nanonood sa bidyong ito. Ang unang barya sa bidyong ito ay nanggaling ng Alemanya. Sa harapan makikita ang agilang Aleman, gayon din ang nakalagay na Bundesrepublik Deutschland o Federal na Republika ng Alemanya. Makikita rin sa ibabang bahagi ng baryang ito ang A, kung saan ito ang marka ng paggawa ng Berlin. Itinatampok naman dito sa likurang bahagi ang dalawang sanga ng oak na nakapalibot sa bilang isa. Ang denominasyon nito ay isang marka. Ang taon ng paggawa nito ay 1991. Ang ikalawang barya sa bidyong ito ay nanggaling ng Argentina. Sa harapan, makikita ang nakalagay sa itaas na Republika Argentina, gayon din ang estatwa ng El Gaucho Resero. Makikita naman sa likurang bahagi ng barya ang halaman. Ang denominasyon nito ay 10 piso. Ang taon ng paggawa nito ay 1967. Ang ikatlong barya sa bidyong ito ay nanggaling ng Argentina muli. Sa harapan, makikita ang lumang baryang 8 reales na ginawa noong taong 1813. Makikita sa itaas ang nakalagay na Republika Argentina, gayon din ang 25 pesos. Ito ang denominasyon, 25 piso. Makikita naman sa likurang bahagi ng baryang ito ang nakalagay na Primera Moneda Patria. Ang taon ng paggawa nito ay 1964. Ang ikatlong bansa sa bidyong ito ay nanggaling sa isang bansa sa Europa na sikat sa kanilang cookies, Denmark. Makikita sa harapan ang korona ng dating hari ng Denmark na si Haring Christian ng ikalima na namuno noong ika-17 siglo. Ang taon naman ng paggawa nito ay 1994.
Makikita naman sa likurang bahagi ng baryang ito ang puso sa itaas at ang denominasyon nito sa gitna. Ang denominasyon nito ay 25 ure. Parehas lang sa nauna. Ang taon naman ng paggawa nito ay 1992. Makikita naman sa likuran ang kapareho pa ring depiksyon, ngunit iba na ang denominasyong makikita. Ang denominasyon nito ay 50 ure. Patungo naman sa mas timog bahagi ng Europa, Espanya, makikita sa harapan ang dating hari ng Espanya na si Haring Juan Carlos ng Ika-isa. Makikita rin ang nakalagay na Espanya na nangangahulugang Spain sa Ingles. Makikita naman sa likuran ang nakalagay na logo ng Expo 92. Makikita rin ang taon ng paggawa nito na 1990 at ang marka ng paggawa nito na M na may korona sa itaas. Ito ay gawa sa Madrid. At ang denominasyon nito ay 50 peseta. Isa pa muling bansa sa Europa dahil tutungo naman tayo ng Hungary. Makikita sa harapan ng sagisag ng Hungary, gayon din ang nakalagay na Magyar Köztársaság. Ang taon ng paggawa nito ay 1995. Inuulit ko, Magyar Köztársaság, nangangahulugang Republika ng Hungary. Makikita naman sa likurang bahagi ng barya ang denominasyong 10, 10 forint. Ang marka ng paggawa nito ay BP. Ito ay ginawa sa Budapest. Para naman sa isang bansa sa Timog Asya, Pakistan, makikita sa harapan ang buwan at ang bituin. Gayon din ang nakalagay na Pakistan Sarkar. Ang taon ng paggawa nito ay 1964. Makikita naman sa likurang bahagi ang denominasyong 25 pesa. Ang 25 pesa ay nakasulat sa wikang Bengali sa itaas at Urdu sa ibaba. Mayroon pang nakalagay na disenyo bulaklak sa kaliwa't kanang bahagi ng barya. At ang huling barya sa bidyong ito ay nanggaling ng Switzerland. Makikita sa harapan si Helvetia na nakatayo na mayroong hawak na at ng eskudo. Mayroon pang 23 bituin kung saan ito ay bumubuo sa mga kanton ng Switzerland.
Makikita naman sa likurang bahagi ang ref. Ito ay kalahating prangko. Ang taon ng paggawa nito ay taong 2010. Nandito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa Numista kung ilan na ang mga baryang nandirito sa aking koleksyon. At nandito na lahat ng mga barya na aking binili sa lungsod ng Parañaque noong ika-26 ng Oktubre taong 2024. Ang pinakamagandang barya para sa akin ay itong 25 sentimo este piso ng Argentina, sapagkat ito ay kumakatawan sa dating barya nito. Maaari lamang kayo magkomento sa ibaba kung alin ang inyong pinakapaboritong barya na aking binili noon. Magkita muli tayo sa ika-92 kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel.